Hello mga sir, good afternoon. Ayan. May pagawa sa atin ngayon, iPhone 6 Plus. Ang issue niya, ayan. Ayan ang issue niya. Ayan o. Nagkaroon ng bukol sa loob. Ayan o. Kaya umangat, may bukol siya sa loob. So, galing yung customer natin dun sa kabila, sa may kabilang pagawaan, pati sa Maynila, ang sabi, kailangan na raw palitan ng battery. Pero yung customer natin, syempre, hindi natin masisisi, gusto magtipid. So, kaya naghanap siya ng malalapitan kung saan siya makakatipid. So, kaya tiyempo naman at dito sa atin napunta. Kaya, so, ito, pumayag ako na, ano, sa gusto niyang presyo, 150. So, sige, okay, 150. Yun nga, oo, kasi yun lang daw ang ano niya eh, budget niya eh. Hindi daw, ano eh, baka pwede raw kahit di daw muna palitan yung battery. So, sabi ko, pwede naman. So, yun, 150. O, sige, 150 nga. So, kaya sa mga nagtitipid dyan, papakita ko sa inyo yung gagawin natin para makatipid. Sa gusto lang magtipid ah. Sa mga may gusto lang. Ipapakita ko lang naman sa inyo, pero bahala na kayo kung gagayahin nyo. So, labas na ako dyan. Papakita ko lang sa inyo yung diskarte natin. So, ganito, madali lang to. Pwede pa to, kaya pa to. Madali lang to. Segundo lang to. Kaya, siguro mga 1 minute. 1 minute lang, kaya na to. Okay, so, simulan na natin. Nagagamit pa naman to, kaya lang mabilis siya malobat. So, kuha tayo na ito. Ayan, bakit natin kailangan ng ganito? Kasi kailangan natin tweezer. Patulisin. Aasahin natin siya. Ito lang yung pinaka medyo matagal na part dyan. Pero kailangan natin itong gawin. So ayun na, ulitin ko lang po. Bahala na kayo kung gagayahin nyo. Ang akin lang, ipapakita ko sa inyo. Basta kayo, bahala na kayo. Ako, bahala na rin ako. <laughs> So, ayan, mukha na siyang matulis naman ah. Okay na. So, pwede naman kahit dalawa na. Isa, hindi maganda pag dalawa. Para sigurado. Kailangan na natin makuha yung pinakamagandang point. Sa pinakagitnang part, kailangan sa pinakagitna. Aim. Ayan dito.